Actually, nag-start siya siguro mga 6 years ago. So, yung brother ko, yung bunso, that time wala din siyang work. Gusto ko rin siya matulungan. Naisipan ko na mag-business kaming dalawa. Meron akong alam na recipe ng burger. Bago ko siya ilabas, pinapatikim ko muna siya sa buong family, sa friends. And then, hahantayin ko yung feedback. Mas gusto ko na sinasabi nila sa akin yung negative. Kasi, dun sa negative na yon, kailangan i-turn ko into positive. Unang-una, hindi naman talaga ako marunong magluto. Actually, ang kuya ko yung talagang the best magluto. Pero since mahilig kami lahat sa pagkain, so alam mo na yung takbo ng lasa, di ba ganon? At maimbento ko, <laughs> siguro nakakachamba. And then prayer, bago ko ilabas, yon, naniniwala ako doon. Kaya sobra siyang naging successful. Yum, yum, yum!
Tawagin naman natin ang ating Boyong's Burger Grill na may may-ari nito, no? Si Miss Sally Buenaventura!
Alright!
Hello, Ma'am Sally!
Hello!
Magandang araw po.
Yummy day to you, Master.
Yummy dito.
<laughs> Hi.
Hello, si Michelle.
Hello! Hi, Michelle.
Yes. Pwede ba tikman namin yung dala mo?
Sure.
Tikman na namin ni Chef.
Oh, sige ah. Sige, Michelle.
<laughs>
Ilapit mo yan at oh, yan.
Oh, hatiin.
Ito, ito.
Oh!
Sige. Alright.
Ako naman ang titikim para sa'yo, Gladys.
Yes, okay.
<laughs> Ay!
Sige, kain ka lang.
Ito, half na natin to, Chef.
Oh, sige, half na. Okay, akin yung half.
Ayan.
Ayan.
Ito, dito.
Hindi, ito lang yan.
Sa'yo yung half.
Ganito yan. Ayaw ko nga. Iyo yan.
Yung beef lang talaga.
Yung beef lang talaga.
Ang sarap.
<laughs> Thank you.
Yun na.
Masarap!
Talaga napakasarap.